Hello, Madeleine. Napakasarap ng tuyo. Tapos, yung aking anak, binuksan niya yung tinapa. And then, yung aking apo naman, nagpalaman sila nung caramel. Yun ang kanilang dinner, ang aking apo na pinalaman nila sa Tasty. Napakasarap. Very delicious. And thank you, Madeleine, sa free namin ng lip tint. And thank you and God bless you. Sana pagpatuloy mo pa yung negosyo mo na yan. Bye! Hello, Madeleine. Nakita mo kung paano kami kumain ng mga apo ko? Napakasarap ng crab. Yung tinapa. Kung kayo, mga suki, bumili na kayo ng tinapa. Napakasarap. Pang ilang order ko na ito, alam ni Madeleine yan. Tsaka yung tuyo. At tsaka yung papa-beauty niya. Bumili na kayo. Pagdating na pagdating dito, sinubukan ko yung sabon. Napakaganda, maganda sa katawan, madulas. At saka yung oil, pinahid ko sa tiyan ko, sa kilikili ko, sa singit ko. Oy, the best. Tsaka mabango. Try nyo. Huwag nyo lang i-try. Bumili kayo. Talagang balik-balik kayong o-order kay Madeleine. Isa, kasi alam mo, isa rin ako maarte. Pero kung hindi masarap ang paninda ni Madeleine, hindi ako paulit-ulit. Pang ilang order ko na ito. Kaya nga, ayan, oh, pinapopost ko kay Madeleine. Madeleine, thank you and God